Sino yung unang ex?
Ako po.
Ikaw yung unang ex.
Opo.
Okay. Matagal kayo nung ex mo?
Ah, two years, five months po.
Tagal din.
Opo.
Tapos, after nyo nung boyfriend mo, siya yung sumunod na naging girlfriend?
Opo.
Ah, si Vanessa.
Yes po.
Gano'n kayo katagal naman ni Guy?
Um, officially, uh, November po. So, mga five months lang po. Pero, yung total, nine, eight months, eight to nine months po.
Saan galing yung three months
<laughs> Um,
Sa
na dinagdag natin?
ligawan, opo.
ligawan, ligawan stage.
Ligawan stage.
<laughs> Ligawan stage po.
Mm-mm.
Ah, ligawan. Parang M U M U, situationship na kayo noon, hindi pa lang official.
Yes po.
Ayun. So, siya pala ang pumalit sa'yo.
Opo.
Siya rin ba ang dahilan kung ba't kayo nagkahiwalay?
Ah, hindi naman po.
Hindi naman siya third party.
Hindi naman po.
Oo. So, gaano katagal yung interval bago mo maging boyfriend yung ex-boyfriend ni Shayne, Vanessa?
Um, June daw po sila nag-break eh, so July kami nagkakilala.
Isang buwan.
Ang tagal pala nung pinagka, ano.
Yes po.
<laughs> Isang buwan. Isang buwan.
Nasaktan siya.
Oh, <laughs> pero
Oo.
Ha?
Nasaktan siya.
nabakante.
Nasaktan siya.
<laughs> Nung nalaman niya.
<laughs> Sobrang sakit, no? Kaya sa loob ng isang buwan, nakahanap agad siya.
Sobrang sakit.
Ang hirap. Nahirapan siya mag-move on, no?
Hmm. Opo.
<laughs>
Pero seryoso naman yung yung ex mo na naliligaw sa'yo. At yung nung naliligaw siya, seryoso ba?
Ano? Yung, yung umiinom ka, nagkukwentuhan kayo, tapos tinamaan ka nung alak habang hindi ka pa tapos.
Or, <laughs>
So, seryoso naman kayo habang
Oo. Lakas ng tama.
kalagitnaan.
Parang, parang naanuhan eh, naabuhan.
ninamats ka dun eh. So, seryoso sila ng ano?
Nung ano, nung uh, after nung kay Shayne, hindi ba rebound yung sa'yo?
Uh, feel ko hindi naman po kasi he, nag-move, uh, I, I mean lumipat din po siya ng,
Moving up.
Oo.
Estudyante pala yung naging boyfriend niya.
<laughs>
From grade seven to grade ano, moving up.
Oo. Tapos na yung moving on, moving forward, moving up na.
Congrats ha. Ang pangalan na. <laughs>
Ilan months ba para malaman na nag-move on na? Yun, paano ba yun?
Oo, may equation daw yan eh.
Par.
Paano ba yun
Compute,
May ganun
dinidetermine?
may
ba?
Wala.
Hindi ko nga alam eh.
computation daw. Totoo kaya? Baka hindi naman.
Di ba yung kila Janet may three-month rule pero hindi naman natin alam kung saan
Oo.
Oo.
galing yun.
Oo.
Ikaw, so naniniwala ka ba sa ganun? Naniniwala ka ba sa forever? Sabi ni James Reid.
um, naniniwala po ako sa forever, pero hindi po ako naniniwala sa three-month rule. I mean, if you're okay na, tapos na-feel mo na na ready ka na makipag-date, then go.
Mm. Mm.
Kahit isang araw?
Ay, laki.
Go! Why not?
Pang teatro, pang teatro, pang malaking venue, yung ganun.
What's there to lose?
Yes.
Gusto mo kausapin si Ogie, Vanessa?
Ay, sorry po.
<laughs> Kinakausap ka kasi niya.
<laughs> Sorry po.
Baka naman mahina yung pagkakasabi ko.
Kahit daw ba isang araw lang naka-move on na, katanggap-tanggap ba yon?
Isang araw. Um, siguro sa iba hindi, pero eh, kung ikaw lang naman, kung, ay, para sa akin naman po, hindi po.
Para sa'yo, oo.
Pero agad-agad, ganun.
Wag naman. Wag naman isang araw.
Um, give yourself a break naman po.
Ano ang pinag-uusapan natin? Yung pagpasok sa panibagong relasyon o moving forward talaga?
Move on. Mm.
Yung, yung move, ah, oo nga, no?
Kasi iba yung... Kasi pwede ka naman, kunyari, nag-break tayo ngayon.
Oh.
Bukas may jowa na ako agad.
Magkaiba yun.
Pwede naman yon. Lalong-lalo na kung hindi naman ako seryoso sa'yo.
Mm.
Tama.
Hindi ko, hindi naman ako seryoso sa'yo. At habang tayo pa, eh, may
Ah, ay, pwe, tama. Oo.
Meron na.
prospect na ako talagang mas bet ko.
Yun.
Di ba?
Oo.
Mm-mm.
Hindi ka, hindi ka
Andyan eh.
Mm-mm. Pero yung, yung mag-move on ka o mag-move forward,
nasaktan.
Parang matagal yun, eh, no?
It will take time, di ba?
Oo, matagal yun.
It will, kasi nga, mahaba.
Magi...
Kasi di ba may mga stages ang moving forward or ang moving on. Di ba yung, yung grief, yung
Mm-mm.
Depression,
Mm.
ganyan, may mga acceptance,
Denial.
denial,
denial, depression, di ba may mga
Mm.
oo, anger,
ganyan pa silang pagdada. Bago mo masabing, pag natapos mo lahat yung stages na yun, tsaka ka palang
Anger.
na pwedeng magbabalik-balik din.
magto-truly ma- True.
Yes. Balik gamit.
Mm-mm.
Oh, ah, gamit.
Returning.
To the land called Paraiso.
Returning.
Yeah.
Return to the land called
God,
Paraiso.
Paraiso. Ganon. So, after one month, but after one month, nagka, dun pa lang naman nagsimula ang connection nyo, di ba? Hindi pa naman kayo naging magjowa agad nun.
Ah, hindi pa naman po.
Hmm. So, kamusta na si Shayne? Ano bang, ano bang nangyari sa inyo nung guy?
Um, okay naman po kami nung umpisa. Kaso, nung pa first anniversary na namin, dun lang siya, ah, kasi ang chika niya sa akin, tumatanda na siya, sawa na siya sa mga gantong ah, problema, like, like babae, ganon.
Anong problema?
So ako po parang,
Anong, sawa na siya sa problema ng babae?
I mean, I mean, ah,
Bakla na yung jojowain niya sa susunod? Ano?
kumbaga na bababae, ganon.
opo, pambababae, hindi niya na daw gagawin yun, ganyan. Opo, opo, graduate na.
Graduate na siya doon.
Pambababae ko ay
Ay.
Kinalimutan ko na
kinalimutan ko na
Oh.
mula pa nung unang araw na nakilala kita sa aking puso.
sa aking puso.
Hindi-hindi pagpapalit ang iyong halik na walang kasing tamis at ang tibok ay
Hindi
Oh.
walang kasing tindi nang halikan ko ang iyong kamay at pisngi.
Ula
Kaya magmula ngayon,
magmula ngayon, magpakailanman, ikaw at ako'y magmamahalan.
ikaw at ako'y magmamahalan. Mahal kita.
Mahal kita. Ten, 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 ten.
Oh.
Parang tayo na lang ang nakakaalam nung rap na yun.
Mahal kita.
Tayong dalawa na lang pala. Oo.
Sino nag-rap nun?
Ha?
Andrew E.
Sino nag-rap nun?
My God, si, si anong, ano, anong Andrew E.
Eminem.
Elvis Presley yan?
Ah, The King!
Kinanta niya yan sa huling performance niya sa Las Vegas bago siya ma-hospital.
Ah.
Oo.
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 Yes. Ito, taga,
Oo.
Hana the King din yon si Elvis.
oh, yes.
Diba?